So mga idol, samahan ninyo ako. Kakalasan natin to, papalitan na natin yung sprocket. Yan. So lagyan muna natin ng WD-40 para lumambot ang kanyang thread. So ganito ang pagkalas. So, konting pokpok lang. Yan, para lumambot. Para magalaw yung thread, mga boss. Tapos ganyan. Paluin ng konti. Yun, para malambot siya. Kailangan tsakto. Ayan, oh, malambot na agad. Yun. Yan, ganyan mga boss ang pagkalas. So, kamay na natin siya dahil malambot na siya mga boss. Papalit tayo ng sprocket. Yun, dahil matalas na yung kanyang mga ipin, kailangan na natin palitan ang kanyang mga sprocket. Makuha. Hindi yata. Tapos, kalas na natin mga boss. So, nawala yung pang ano. So, ayan mga boss, nakalas na natin yung mga bolt. So, ito mga boss, tanggalin na natin ang kanyang washer, yung lock.
Island in the stream, that is not we are.
Oh.
No one in between. Ang dilim mo naman.
Kitang-kita naman siya. Kumakapit siya mga boss. Ayaw.
Yun, tanggal na natin mga boss ang kanyang lock. Tanggalin natin yung mga lock niya. So, talagang bibili tayo panibagong sprocket. Mali yung ating nabili. Hindi kasya. Lagyan natin siya ng WD-40 para lumambot. Yan, medyo matigas. Galugin natin para mawala yung kalawang. Yun. Mga boss, palitan na natin siya. Napakatalas na yung kanyang ipin. Baka mangagat na. Ito ang ating papalitan ngayon mga boss. Yung nabili natin sa online ay may mali. Mas maliit. Kaya, mga boss, thank you.